Nagtaya siya, automatic 1 million. 1 milyon. Yun ang pagkakasabi niya sa akin ha. Kasi pinagmalaki niya pa sa akin yun eh. Tinaya niya ng 1 milyon kaagad sa banker. So nung nanalo siya, nanalo yun ha. Yung tinaya niyang banker. Eto na yung dilubyo ni Awit. Eto na yung sunod-sunod na siyang natatalo. Nung sinanla niya na, binenta, ay nung sinanla niya na, nag-ano ulit. Basta guys, lahat ng mga sasakyan ni Awit nun, na ano, nasanla, na tibalyok. Lahat, basta lahat, tibalyok lahat. Wala na siyang kotse ngayon. Kaya siya nag-grab. <laughs> Nyo. Kaya siya nag-grab. Kaya siya nag-grab. Eto na yung pinaka-dilubyo, dilubyo, dilubyo. Nakita niyo yung bahay niya ngayon? Yung nangungupahan siya ngayon, eto na yung dilubyo nun. Yung bahay niya, yung bahay ni Awit, na-profit siya, na-profit. So wala na. Kaya pinalis siya dun sa ano, sa, alam mo yung Awit Mansion, yung binlog niya. Hanggang ngayon, promise, sobrang walang, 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 wala talaga si Awit.
Isang taong minsang umangat, ngayon ay unti-unting nilamon ng sarili niyang bisyo. Si Awit Gamer, na dating naka-supercar, may sariling mansion, milyonaryo sa social media, subalit isa na lang sa mga pasahero ng Grab. Dahil sa pagkalulong sa kasino, naubos ang lahat ng kanyang kayamanan. Una isang kotse, dalawa, tatlo, hanggang sa sunod-sunod na naisanla. Wala nang natira. At nang hindi na makabayad sa mansion, ay pinalayas. Walang awa ang mundo sa mga taong bumagsak, lalo na kung sugal ang may gawa. At sa gitna ng katahimikan, si Whamos na mismo ang nagsiwalat ng tunay na nangyari. Hindi mo lubos maisip na ang sikat at maperang content creator ay ito na pala ang kanyang sinapit ngayon. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Sa social media, isa siya sa mga umangat ng mabilis. Si Awit Gamer, ang dating batang palatawa, laging trending at milyon-milyon ang views. Sa bawat upload niya, kasunod ay pera. Sa bawat content, may sponsor. Isa siya sa mga hinangaan at pinangarap ng maraming kabataan. Para siyang artista, dinudumog rin, pinagkakaguluhan sa selfie, na pati ang asawa ko ay hindi rin nakaligtas at nagpa-picture na rin. Bago pa man siya nakilala bilang si Awit Gamer, si Ken Kenneth L. Cruz ay isang simpleng vlogger na mahilig sa mobile games at paglalakwatsa kasama ang barkada. Unti-unti siyang sumikat, hindi dahil sa galing, kundi dahil sa natural na aliw at kulit niya sa harap ng kamera.
Hanggang sa dumami ang views, lumobo ang subscribers, at sunod-sunod na rin ang mga endorsement at sponsorship na dumarating sa kanya. Dito na nagsimula ang tuloy-tuloy na pag-angat ng kanyang buhay. Nakabili ng magagarang mga motor, mga sasakyan, nakapundar ng bahay, tapos may condo pa sa likod. Parang naka-jackpot sa loto, isang tunay na social media success story. Pero may kasabihan tayo na ang pera, kapag hindi hinawakan ng tama, parang buhangin sa palad, unti-unting nawawala. Habang lumalaki ang kita ni Awit, lumalaki na rin daw ang kanyang ulo, pati na rin ang mga luho nito. Gabi-gabi, nasa club. Halos araw-araw may bagong sapatos, bagong gadget, bagong bisyo. Pero ang hindi alam ng marami, unti-unti na siyang nilalamon ng sugal na siya mismo ang may gawa. Ang kasino, sa unang tingin, ay parang simpleng laro lang. Minsan panalo ka agad, parang ang dali. Pero yan ang bitag. Tinutukso ka ng panalo, tinatali ka ng pag-asa. At sa bawat talo, lalo mong gustong bumawi. Ang hindi mo alam, hindi lang pera ang tinataya mo, kundi pati ang dignidad mo, relasyon mo at pagkatao. Hindi mo namamalayan na unti-unti ka nang nilalamon ng bisyong akala mo'y kaya mong kontrolin. At ito ang nangyari kay Awit sa Okada, isang kilalang pasugalan na naging saksi sa mabilis niyang pag-akyat at biglaang pagbagsak. May dala umano siyang 1 milyong piso, walang takot, isinugal sa kasino. Sa loob nga lang daw ng 2 oras ay lumago ito, jackpot, nanalo siya. Naging triple ang hawak niyang pera. Hanggang sa umabot na raw sa 6 hanggang 7 milyong piso ang kabuuang napanalunan niya. Para bang sinuswerte ng sobra, parang walang katapusan ng biyaya. Pero gaya ng kung gaano kabilis umangat ang kanyang pera sa sugal, ay ganun din kabilis nawala ito sa kanyang palad. Ang perang akala niya ay magtatagal ay mabilis na tunaw sa kanyang mga kamay. Ayon sa mga nakapaligid sa kanya, ibinuhos umano niya ang milyon-milyong pera sa pagtaya. Bit-bit ang pag-asang muling susuwertehin, ngunit iba na ang ihip ng hangin. Sunod-sunod na ang pagkatalo. At sa bawat pagkatalo ni Awit, mas lalo siyang naging desperado. Mas malaki na ang tinataya, mas mabigat ang pressure. Hanggang sa hindi na panalo ang hinahabol niya, kundi ang makabawi sa lahat ng nawala. At doon na nagsimula ang bangungot sa kanyang buhay. Ayon sa kumakalat na mga post sa social media at sa mismong bibig ng kanyang kapatid na si Whamos Cruz, isang nakakagulat na revelasyon ang lumutang. Mahigit daw sa 69 na milyong piso ang natalo ni Awit Gamer sa kasino. Isang halaga na kayang bumili ng maraming bahay at maraming sasakyan. Pero para kay Awit, ito ay isang delubyo na sumira sa kanyang buong pagkatao.
Ang mga sasakyang dati ibinibida niya sa kanyang mga content, isa-isa nang naisanla. Hanggang sa dumating ang araw na wala na raw natira kahit isa. Lahat ay nawala, kasabay ng perang minsang akala niya'y hindi mauubos. Ang kanyang mansion na dati ipinagmamalaki sa mga vlog ay wala na rin. Hindi raw niya nabayaran ang mga hulog, kaya ang ending ay pinalayas siya. Ayon pa kay Whamos, pati ang mga nakatagong salapi ay naubos na rin. Naipusta hanggang sa wala nang natira. Ngayon, wala nang natirang kotse, wala nang bahay, at ang dating milyonaryo, wala na ring pera. Grab na lang daw ang sinasakyan niya. Isang pangyayari na hindi niya malilimutan habang buhay dahil sa kanyang pagsusugal sa kasino, lahat ng pinaghirapan niya ay naglaho at ang naiwan sa kanya ay kahihiyan at panghihinayang. Ngunit ang tanong, totoo nga ba ang lahat ng ito? Totoo nga ba ang mga pinagsasabi ni Whamos o isa lamang itong scripted drama? Si Awit mismo ang naglabas ng storyang ito. Siya rin ang nagsabing naubos ang pera niya, isinugal ang milyones at isinangla ang mga kotse. Pero bakit parang biglaan? Bakit parang hindi kapani-paniwala ang pag-amin? At kung aakalain mong tapos na ang mga pasabog, dumugtong pa si Whamos at imbes na magbigay linaw sa kwento, mas lalo lang itong pinagdudahan ng maraming netizens. Kasi kung pakikinggan mo siya, parang may tinatakpan, parang may sinasadyang baluktutin, at higit sa lahat, parang may halong pagsisinungaling. Kaya maraming netizen ang napapaisip, bakit kailangan pang ilahad sa publiko ang ganitong kabiguan? Bakit parang ginagawang content ang sariling pagkawasak? At bakit ngayon, sa panahon na mainit na minamanmanan ng otoridad ang mga influencer na nagpo-promote ng sugal, tapos may ganitong mga revelasyon? Isa ba itong taktika upang kaawaan si Awit ng publiko at ng mga nagbabantay sa online gambling para hindi siya kasuhan? Kung totoo man ito o hindi, ang sugal ay wala talagang naidudulot na maayos sa ating buhay. Sinisira lang nito ang ating pagkatao. Sa una, parang katuwaan lang, libangan. Pero habang tumatagal, parang lason itong pumapasok sa ating sistema na hindi natin namamalayang tinatanggalan na pala tayo ng dignidad, ng disiplina at ng direksyon. Habang tayo'y natatalo, habang nauubos ang pera sa pag-asa ng isang malaking panalo, hindi lang bulsa ang nauubos, pati ang relasyon sa pamilya ay unti-unti nang nagkakabitak-bitak. Kaya ngayong lumabas ang isyung ito ni Awit, hindi natin alam kung totoo ba ang kanilang mga pinagsasabi. Hindi natin alam kung ito'y for the content lang o isang plano para bumalik ang kanyang maraming followers sa Facebook na nawala. Subalit sa bandang huli, isa lang ang malinaw. Kung hindi sila huminto sa pagsusugal, darating ang araw na pati ang social media accounts nila ay tuluyan na ring mawawala, gaya ng nangyari sa iba.
At ang mas malala pa roon, baka pati ang respeto ng mga taong naniniwala sa kanila ay tuluyan na ring mabura. Ikaw, ano ang masasabi mo sa diumano'y pagkatalo ni Awit Gamer ng 69 na milyon sa kasino? Totoo kaya ito o isa lang itong pahype? Isang palabas para muling pag-usapan at bumalik ang kanyang pangalan sa social media? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.